For today's video, mga tol, magluluto naman tayo ng masarap na sabaw. Batchoy nga pala, mga tol, tara, let's go! Yun, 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 yun. Nandito na naman tayo sa episode 0 natin, mga tol. Episode 44, Batchoy. So gagawa nga pala tayo ng batchoy, mga tol. Yung tinatawag nilang batchoy Tagalog. So rektahang hiwa na tayo dito, mga tol. Naghiwa pala tayo ng spring onion. Tapos sinunod na natin, tol, yung sibuyas. Siyempre, tol, huwag natin kalimutan yung bawang partner na sibuyas yan, tol. Mabilis ang hiwa lang tayo dito, mga tol. Tapos isunod na rin natin yung ating luya, mga tropa. Sa pagluto naman ng batchoy, mga tol, para ka nagluluto ng tinolang manok. Parehas lang din naman ang proseso ng pagluluto, mga tol. Ang pinagkaiba nila, tol, yung mga karne. Sa tinola, gumagamit ka ng manok. Dito, gumagamit ka ng atay ng baboy, pati karne ng baboy. At ayun na nga, mga tol, marami na naman nagpapa-shoutout sa atin. Bati ko nga pala si Mimay ng Kolambugan. Di ko alam, tol, kung saan lugar yun, na basta binati na kita, tropa. Pati nga pala si Miss Eliza ng Bulacan. So simulan na natin magluto, mga tol. Nagpainit na ng mantika, mga tol. Tapos sinatay na natin yung karne ng baboy. Sinunod na rin natin, tol, yung bawang, sibuyas, pati luya, mga tropa. Pagsasatay, mga tol, o pagsasangkutsa, make sure, tol, na lutong-luto yung karne ng baboy o kaya kahit anong karne ang niluluto mo. Para naman, tol, mawala talaga yung lansa ng karne, di ba? Kasi pangit naman kumain, tol, pag balanse yung pagkain, di ba? Ayun na nga, mga tol, pag umabot ka sa part ng video na to, pa-comment down below naman kung saan ka parte ng mundo o parte ng Pilipinas para naman mabati kita sa mga next vlogs ko, di ba? Timplahan na natin, tol, ng mga pampalasa, patis, paminta, seasoning, pati. Samahan mo na rin, tol, ng onting pagmamahal. Yan talaga importante, tol, para masarap talaga yung niluluto, di ba? Nilagyan ko lang pala ng mga tubig, mga tol, tapos pakukulan ko lang, tol, ng mga 30 minutes, tapos lagyan natin, tol, yung onting dugo ng baboy. Ihalo na rin natin, tol, yung pork liver kanina. So ayan, tol, pakukulan lang natin ulit yan ng another 10 minutes, mga tol, para hindi ma-overcook yung ating pork liver. Tapos naglagay rin pala ako ng siling green, pati miswa natin dyan, mga tol. Tapos syempre mix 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 lang yan, tol. Tapos spring onion on the top. Tapos yan, tol, okay na okay na, di ba? Another dish na naman tayo, mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Tapos ayan, plating time na tayo dito, mga tropa. Pwede mo rin naman samahan ng kanin to, mga tol, kung trip mo, di ba? Sa akin, mga tol, yung sabaw nito, ayos na ayos na. Tapos ayan, tol, tikiman time.
Yun! Yun, yun, yun. Tol, tikman natin yung luto kong batchoy. Sakto sa malamig na panahon, di ba? Ayun, tol, medyo mainit-init pa. Kaluluto ko lang, tol, eh. So, titikman natin, tol, kung talaga bang masarap ang ating pagkakaluto, di ba? Iba hindi na nakapagsalita. Ano ba ibig sabihin nun, tol? Alam mo na. Kung gusto niyo malaman yung recipe kung paano gumawa ng batchoy, tol, hindi siya labas batchoy ah. Magkaiba naman sila, tol. So, panoorin mo ang video, di ba? So, ayan. Ayun, tol! Yarap!